Tara, day off tayo. Outfit check. Shades on. And electric fan on. Kailangan talaga may electric fan kasi ang init-init. Tara, day off na tayo. At ayan, nakalabas na tayo. Tara, gumala na naman tayo kahit 34 degrees Celsius ang init ngayon dito sa Hong Kong. Pero syempre, hindi mawawala yung electric fan natin. Pero, magpapatap up muna ako dahil walang pera ang aking octopus. So, see you again later kung saan na naman tayo mapadpad for today's video. Bye! Nagpa-adjust ako ng relo ko kasi maluwag. Naalala niyo yung relo na nilay away ko? Yan yun. Citizen Watch. Papakita ko sa inyo mamaya. Yan yung pina-adjust ko. Merong nang libre sa atin ang milk tea dahil meron na siyang employer papuntang Canada. Canada! Thank you, Be, and congratulations! Bye!